Naitanong nyo na ba sa sarili nyo, habang tumatanda tayo, paano nga ba natin mapapanatili ang lakas at sigla ng ating katawan, lalo na sa mga bahaging madalas nating hindi napapansin hanggang magkaproblema? Isipin nyo, ang dating masiglang pakiramdam ng kalalakihan, unti-unting nanghihina, nagkakaroon ng hirap sa pag-ihi, pananakit sa balakang, o kaya naman ay nagiging balisa dahil sa hindi maipaliwanag na discomfort. Ito ang kalmadong katotohanan na kinakaharap ng marami sa atin, na minsan ay nahihiya pa tayong pag-usapan. Maraming kalalakihan ang nakararanas ng iba't ibang sakit o hirap sa prostate habang tumatanda. Madalas itong nagsisimula sa maliliit na pagbabago, pero kung hindi mapapansin at maaagapan, maaari itong lumala at makaapekto sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, sa pagtulog at maging sa inyong pagiging masigla. Pero mayroong mga sikreto o mga bagay na hindi natin gaano napag-uusapan na kung susundin natin ang mga babala, ay malaki ang maitutulong para mapangalagaan ang ating prostate at pangkalahatang kalusugan. Ito ay hindi lamang tungkol sa isang aspeto ng buhay, kundi sa pangkalahatang pag-aaruga sa ating sarili na kadalasang nakakalimutan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahalagang gawi na dapat nating iwasan o baguhin upang maprotektahan ang ating prostate, mapabuti ang ating sirkulasyon, at magkaroon ng mas masigla at komportableng pagtanda. Kaya manood kayo hanggang huli dahil may sasabihin ako na siguradong makakagulat sa inyo at makakatulong sa inyong paglalakbay sa pagtanda. Kung handa na kayo, simulan na natin ang ating paglalakbay sa unang mahalagang gawi na dapat nating bigyan ng pansin. Ito ay ang hindi pakikinig sa senyales ng ating katawan at pagtulak sa sakit o pagkaasiwa. Madalas, kapag bata pa tayo, sanay tayong magpilit, magtulak at maging matigas. Akala natin ang pagiging macho ay ang hindi pagpansin sa sakit. Ang turo sa atin noon, tibayan lang ang loob o laban lang, mawawala din yan. Pero habang tumatanda, ang ating katawan ay nagiging mas sensitibo at mas nangangailangan ng pag-iingat, ng pag-unawa. Hindi na ito ang katawang makunat at matigas na madaling makabangon sa bawat hamon ng pisikal na aktibidad. Ngayon, mas madali na itong maramdaman ang bawat pilay, bawat pagod, at bawat konting pressure na inilalagay natin dito. Ang prostate, na isang sensitibong organ, ay madaling maapektuhan ng labis na puwersa o di inaasahang strain.
Ito ay matatagpuan sa ilalim ng pantog at sa harap ng rectum at napapaligiran ito ng maraming nerbiyo at maliliit na ugat. Dahil sa kinalalagyan nito, anumang labis na pressure o stress sa paligid ng pelvic area ay maaaring direktang makaapekto sa prostate. Kung kayo ay nakakaramdam ng kahit anong uri ng discomfort, maging ito ay bahagyang pananakit, pressure o anumang pakiramdam na hindi tama sa inyong rehiyon ng balakang o maselang bahagi, mahalaga na hindi nyo ito ipagwalang bahala o puwersahin. Ang pagtulak sa sakit ay parang pagmamaneho ng kotse na may umuusok na makina. Sa simula baka umandar pa, pero siguradong masisira ito sa huli. Ang paulit-ulit na pagpuwersa o pagpapabaya sa mga senyales ng katawan ay maaaring magdulot ng pamamaga, iritasyon at matagalang pinsala sa inyong prostate at mga nakapaligid na tissue at kalamnan. Sa katunayan, ang matagalang iritasyon o pamamaga ay maaaring maging sanhi ng mga kondisyon tulad ng benign prostatic hyperplasia o BPH na nagdudulot ng hirap sa pag-ihi at kung minsan ay nagiging sanhi pa ng mas malalang sakit. Sa halip, matuto tayong maging mas mapagmasid sa ating katawan. Ang ibig sabihin nito, kung merong nararamdaman, huminto, magpahinga at intindihin kung bakit may nararamdaman. Tanungin ang sarili, ano kaya ang naging sanhi nito? Kung ito ay naugnay sa anumang pisikal na aktibidad, subukang baguhin ang paraan ng inyong paggalaw o pagpuwersa. Minsan, ang simpleng pagbabago sa posisyon o pagiging mas maingat sa inyong mga kilos ay malaki na ang magagawa. Halimbawa, kung nakakaramdam kayo ng discomfort pagkatapos ng isang partikular na posisyon o galaw, subukang iwasan ito o baguhin ng bahagya. Ang paghinga ng malalim at pagpapaluwag ng katawan ay makakatulong din para maibsan ang tensyon. Kung patuloy ang discomfort, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang inyong doktor ang pinakamainam na makapagbibigay ng tamang payo at diagnosis at huwag na huwag kayong mahihiyang ibahagi ang inyong nararamdaman dahil ito ay mahalaga para sa inyong kalusugan. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang gawi na dapat nating bigyang pansin, ang pagpapabaya sa hydration at sirkulasyon ng dugo. Alam niyo ba na ang simpleng pag-inom ng sapat na tubig at ang pagpapanatili ng magandang sirkulasyon ng dugo ay may malaking epekto sa kalusugan ng inyong prostate at pangkalahatang kagalingan? Kadalasan, iniisip natin na ang tubig ay para lang sa pagkauhaw.
Pero ito ay buhay ng bawat selula sa ating katawan. Ang tubig ang nagdadala ng sustansya sa ating mga organo, naglilinis ng mga toxins at nagpapanatili ng tamang function ng lahat ng sistema ng ating katawan. Ito ang lubricant ng ating mga joints, ang regulator ng ating temperatura, at ang medium kung saan nangyayari ang lahat ng biochemical reactions sa ating katawan. Kung walang sapat na tubig, ang ating katawan ay hindi makakaganap ng maayos. Kapag kulang tayo sa tubig, nagiging makapal ang ating dugo. Nahihirapan itong dumaloy sa maliliit na ugat at hindi nito naibibigay ng maayos ang sustansiya at oxygen sa ating mga organo, kasama na ang prostate. Ang dehydration ay maaari ring magpalala ng urinary symptoms at maging sanhi ng iritasyon sa pantog at urethra na malapit sa prostate. Isipin ninyo, ang prostate ay isang glandula na kailangan ng maayos na daloy ng dugo para gumana ng tama. Kung hindi ito nakakakuha ng sapat na oxygen at nutrition, magiging mas prone ito sa pamamaga at iba pang problema. At ang sirkulasyon ng dugo, ito ang sistema ng transportasyon ng ating katawan. Ito ang naghatid ng buhay sa bawat bahagi ng ating katawan, mula sa ating utak hanggang sa ating mga daliri sa paa. Kapag mahina ang daloy ng dugo, hindi lang ang prostate ang apektado, kundi pati na rin ang pagiging masigla ng ating mga tissue at kakayahan nitong magpagaling. Kung ang inyong mga ugat sa paligid ng prostate ay hindi nakakakuha ng sapat na daloy ng dugo, maaari itong maging mas prone sa pamamaga at pagkasira. Ang mahinang sirkulasyon ay maaari ring magpabagal sa pagtanggal ng mga waste products mula sa prostate na maaaring magdulot ng buildup ng toxins at lalong makapagpalala ng pamamaga.
Paano natin ito mapapabuti? Napakasimple. Una, siguruhin na umiinom kayo ng sapat na tubig araw-araw. Hindi lang kape o tsaa, kundi malinis na tubig. Magtakda ng goal. Halimbawa, 8 baso ng tubig sa isang araw at gawin itong ugali.
Maaari kayong maglagay ng bote ng tubig sa inyong tabi para laging nakikita at naalala ang pag-inom. Kung nahihirapan kayong uminom ng plain water, maaari kayong maglagay ng hiwa ng prutas tulad ng lemon, pipino o mint para sa dagdag na lasa. Pangalawa, gumalaw. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo. Ang simpleng paglalakad-lakad sa paligid ng bahay, pagtaas-baba ng paa habang nakaupo o kahit pagtayo at pag-inat, bawat oras ay makakatulong ng malaki para mapabuti ang sirkulasyon.
Isipin nyo, bawat galaw ay parang pagpump ng dugo na nagdadala ng buhay sa bawat bahagi ng inyong katawan.
Ang regular na paggalaw ay hindi lamang nakakapagpabuti ng sirkulasyon, kundi nakakapagpalakas din ng ating puso at baga na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Ngayon na pag-usapan na natin ang kahalagahan ng pakikinig sa ating katawan at ang pag-aalaga sa sirkulasyon, dumako naman tayo sa susunod na mahalagang gawi na kadalasang hindi binibigyan ng sapat na pansin, lalo na habang tumatanda tayo.
Marami sa atin ang hindi nakakaalam na mayroon tayong tinatawag na pelvic floor muscles. Ito ang mga kalamnan na sumusuporta sa ating pantog, bituka at sa kalalakihan, maging sa prostate at sa paggana ng ari. Ang mga kalamnan na ito ay parang isang lambat na nasa ilalim ng ating balakang. Sila ang responsable sa pagkontrol ng ating pag-ihi, pagdumi at maging sa suporta ng mga internal organs sa pelvic area. At tulad ng ibang kalamnan sa ating katawan, nanghihina rin ito habang tumatanda, lalo na kung hindi ginagamit o kung labis na napupuwersa. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang kalalakihan ay nakakaranas ng pagtulo ng ihi kapag umuubo o bumabahing, o kaya naman ay hirap sa pagpigil ng ihi. Ang pagpapabaya sa mga kalamnan na ito ay maaaring magdulot ng mas malalang problema sa paglipas ng panahon.
Pag mahina ang mga kalamnan na ito o kaya naman ay nasasagad sa papuwersa, maaari itong magdulot ng iba't ibang problema. Halimbawa, hirap sa pagkontrol ng ihi, paglabas ng ihi pagkatapos umihi, o kaya naman ay pakiramdam na hindi lubusang naalis ang ihi. Ang labis na pagpiga o pagpuwersa sa pelvic area ay maaari magdulot ng tensyon at pamamaga sa prostate dahil ang mga kalamnan na ito ay direktang konektado at nakapaligid sa prostate. Isipin nyo, kung patuloy tayong naglalagay na hindi kinakailangang stress o puwersa sa mga kalamnan na ito, para lang din nating sinisira ang isang makina na labis na pinapatakbo. Ang prostate ay napapalibutan ng mga kalamnan na ito, kaya't anumang tensyon sa mga kalamnan ay maaring direktang makaapekto sa prostate, magdulot ng pananakit at makagambala sa normal nitong paggana.
Paano palakasin ang pelvic floor? May simpleng ehersisyo na tinatawag nating pelvic floor exercises. Ang gawin nyo lang ay isipin na pinipigilan nyo ang pag-ihi o kaya naman ay pinipigilan nyo ang paglabas ng hangin sa puwet. Yon ang mga kalamnan na kailangan nating pigain. Pigain nyo ng 5 segundo, pagkatapos ay i-release ng 5 segundo. Ulitin ito ng 10 to 15 beses, tatlong beses sa isang araw. Gawin ito ng paunti-unti, dahan-dahan, at walang puwersa o pananakit.
Maaari niyo itong gawin habang nakaupo, nakatayo o nakahiga. Walang makakapansin na nag-ehersisyo kayo kaya pwede niyo itong gawin kahit saan. Tandaan, ang layunin ay paalakasin ang mga kalamnan, hindi ipuwersa. Kung merong kahit anong pakiramdam na masakit, huminto ka agad. Ang regular na paggawa nito ay makakatulong sa pagkontrol ng pantog at mapapangalagaan pa ang kalusugan ng inyong prostate sa matagal na panahon na magbibigay sa inyo ng mas malaking kumpiyansa at ginhawa sa pang-araw-araw.
Higit sa lahat, iwasan ang labis na pagpiga o pagpuwersa, lalo na sa mga sitwasyon na nagdudulot ng direktang pressure sa pelvic floor.
Maging maingat sa bawat galaw na ginagawa ninyo. Ang pagiging agresibo o paggawa ng mga bagay na labag sa natural na kakayahan ng inyong katawan ay maaaring magdulot ng pinsala na mas mahirap nang ayusin. Laging tandaan, ang pag-iingat ay mas mabuti kaysa paggaling. Ngayon, dumako tayo sa pang-apat na gawi na dapat bigyan ng halaga: ang hindi pagpapahalaga sa kalinisan at pag-iwas sa impeksyon. Simple lang ito, pero madalas natin nakakalimutan ang kahalagahan ng tamang kalinisan. Hindi lang ito tungkol sa pagligo araw-araw, kundi sa paglilinis ng mga bahagi ng katawan na sensitibo at madaling kapitan ng bakterya. Sa pagtanda, ang ating immune system ay maaring humina na nagpapataas ng ating panganib sa impeksyon. Ang pagiging malinis ay isa sa pinakasimpleng paraan upang protektahan ang ating sarili mula sa mga mikrobyo na maaaring magdulot ng sakit. Ang prostate ay malapit sa urinary tract. Kapag hindi sapat ang kalinisan sa paligid ng maselang bahagi, mas madali para sa bakterya na makapasok sa urethra at umakyat sa pantog at maging sa prostate na nagdudulot ng urinary tract infection, UTI, o kaya naman ay prostatitis o pamamaga ng prostate. Ang mga impeksyon na ito ay hindi lamang masakit, kundi maaari din magdulot ng matagalang problema sa prostate kung hindi maagapan. Ang mga sintomas tulad ng madalas na pag-ihi, pananakit habang umiihi at lagnat ay senyales ng posibleng impeksyon na kailangan ng agarang atensyong medikal.
Siguraduhin na nililinis nyo ng maayos ang inyong maselang bahagi bago at pagkatapos ng anumang aktibidad. Gumamit ng malinis na tubig at mild na sabon. Mahalaga rin ang paggamit ng malinis na damit panloob at siguraduhin tuyo ang balat pagkatapos maligo upang maiwasan ang pagdami ng bakterya. Ang simpleng paghugas ng kamay bago at pagkatapos ng pagpunta sa banyo ay isa ring napakahalagang ugali na makakatulong para maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo. Isipin
At ang panghuli sa ating listahan ng mga gawi na dapat nating iwasan o baguhin Ang malawakang pag-upo at kakulangan ng pisikal na galaw. Alam niyo ba na ang matagal na pag-upo ay isa sa mga pinakamasamang gawi na maaring makaapekto sa kalusugan ng inyong prostate? Marami sa atin, lalo na ang mga senior, ay mas gumugugol ng oras sa pag-upo, sa harap ng TV, sa pagbabasa o sa pakikipagkwentuhan. Akala natin ay nagpapahinga tayo pero ang totoo, may masamang epekto pala ito sa ating sirkulasyon at sa ating mga organo. Kapag matagal tayong nakaupo, nababawasan ang daloy ng dugo sa pelvic area, kasama na ang prostate. Ito ay parang pinipigilan ang pagdating ng mga sustansiya at oxygen na kailangan ng prostate para manatiling malusog. Bukod pa rito, ang pressure mula sa matagal na pag-upo ay maaring magdulot ng pamamaga o iritasyon sa prostate gland. Ito ay nagiging dahilan ng discomfort at sa kalaunan ay maaring humantong sa mas malalang problema sa prostate. Ang prostate ay isang glandula na umaasa sa maayos na daloy ng dugo para makatunaw ng mga waste products at makatanggap ng sariwang oxygen at nutrients. Kung ang daloy ng dugo ay nakompromiso dahil sa matagal na pag-upo, ang prostate ay maaring maging stressed at mas prone sa inflammation. Hindi naman kailangan na maging marathon runner kayo. Ang simpleng pagbabago sa inyong pang-araw-araw na gawain ay malaki na ang maitutulong. Kung nakaupo kayo ng matagal, subukang tumayo at lumakad-lakad ng 5 minuto bawat oras. Uminom ng tubig at dalasan ang pagpunta sa banyo, ito ay magbibigay sa inyo ng dahilan para bumangon at gumalaw. Maaari rin kayong gumawa ng mga light stretches habang nakaupo, tulad ng pag-ikot ng balakang o pagtaas ng mga binti. Kung mahilig kayong manood ng TV, subukang maglakad-lakad sa sala tuwing commercial break. Ang layunin ay panatilihing gumagalaw ang dugo at iwasan ang matagal na pressure sa inyong prostate. Maaari rin kayong mag-schedule ng maikling paglalakad sa umaga at hapon kahit sa loob lang ng inyong bakuran o sa malapit na park. Ang paglalakad ay isa sa pinakamahusay na ehersisyo para sa pangkalahatang kalusugan, lalo na para sa sirkulasyon at kalusugan ng prostate. Tandaan, maliit na galaw, malaking epekto. Ang mahalaga ay ang consistency. Mas mainam na gumalaw ng konti araw-araw kaysa maghintay ng isang beses na matinding ehersisyo. Ang pagiging aktibo ay hindi lamang para sa prostate, kundi para sa pangkalahatang lakas, balanse at kagalingan ng inyong katawan. Ito ay makakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na timbang na isa ring mahalagang aspeto ng prostate health.
Ngayong napag-usapan na natin ang ilan sa mga pinakamahalagang paraan para mapangalagaan ang ating sarili, lalo na ang ating prostate, panahon na para pag-usapan ang kabuuan ng lahat ng ito at ang isa pang mahalagang aral na marami ang nakakalimutan.
Napakarami na nating napag-usapan ngayong araw, pero lahat ng ito ay umiikot sa isang simpleng konsepto, ang pagmamahal at pag-aaruga sa ating sarili. Tinalakay natin ang kahalagahan ng pakikinig sa ating katawan, ang hindi pagtulak sa sakit, ang pagkilala sa bawat senyales na ibinibigay nito. Naalala niyo ba ang paghahambing sa kotse na umuusok ang makina? Ganun kahalaga ang bawat nararamdaman natin, ang bawat kirot, bawat discomfort ay isang mensahe mula sa ating katawan na nangangailangan ng pansin at pag-iingat. Ang katawan natin ay parang isang matalinong sistema na laging nagbibigay ng babala. Kung hindi natin papakinggan ang mga babala na ito, maaring lumala ang problema hanggang sa maging malaki at mahirap nang ayusin.
Pinag-usapan din natin ang kapangyarihan ng tubig at ang daloy ng ating dugo, kung paano ang simpleng pag-inom ng sapat na tubig at paggalaw ay makakapagpabago ng laro para sa inyong sirkulasyon at sa pangkalahatang kalusugan ng inyong mga organo, kasama na ang inyong prostate. Ang malinis na dugo na may sapat na oxygen at sustansya ang pundasyon ng isang malusog na katawan. Kung ang dugo ay malayang dumadaloy sa bawat sulok ng inyong katawan, masigla ang bawat organ, bawat tissue. Hindi rin natin dapat kalimutan ang mga di nakikitang bayani ng ating katawan, ang mga pelvic floor muscles, at kung paano ang tamang ehersisyo at pag-iwas sa labis na puwersa ay makakapagbigay ng ginhawa at proteksyon. Ang mga kalamnan na ito, kahit hindi nakikita, ay may mahalagang papel sa ating kalidad ng buhay, mula sa pagkontrol ng ihi hanggang sa pangkalahatang kaginhawaan sa pelvic area. At syempre, ang pundasyon ng lahat ng kalusugan, ang kalinisan. Hindi lang panlabas, kundi ang pag-iwas sa mga mikrobyo na maaari magdulot ng impeksyon na maaari maging sanhi ng seryosong problema sa prostate at urinary tract. Ang kalinisan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa pagiging komportable at kumpiyansa sa ating sarili.
At ang panghuli pero hindi ang pinakahuli, ang paglaban sa matagal na pag-upo.
Ang paggalaw kahit maliit ay isang mahalagang regalo sa inyong katawan, lalo na sa inyong prostate. Ito ay simpleng ngunit napakalakas na paraan upang mapanatili ang inyong sirkulasyon at maiwasan ang di kanais-nais na pressure sa inyong pelvic area.
Marahil inisip nyo, ang daming kailangan gawin. Pero ang totoo, ang lahat ng ito ay konektado sa isang malalim na katotohanan.
At ito na nga ang sorpresa na pinangako ko sa inyo kanina. Ang lahat ng ating napag-usapan, ang pag-iingat sa katawan, ang pagiging mapagmasid, ang pagbabago ng mga gawi, hindi lamang ito para maprotektahan ang inyong prostate o para maiwasan ang sakit.
Ang tunay na sikreto, ang nakakagulat na katotohanan ay ito. Ang pag-aalaga sa inyong katawan, sa inyong prostate, at sa inyong pangkalahatang kalusugan ay isang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal sa inyong sarili at sa inyong buhay. Sa bawat pag-inom ng tubig, sa bawat paggalaw, sa bawat pagpansin sa senyales ng inyong katawan, ay nagpapatunay kayo na pinapahalagahan niyo ang regalong buhay na ibinigay sa inyo. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi sa pagyakap sa bawat araw na may sigla, kumpiyansa at dignidad. Ito ay paghahanap ng kapayapaan sa loob ng inyong sarili at pagtuklas ng kaligayahan sa bawat simpleng sandali. Kapag maayos ang pakiramdam ng inyong katawan, mas malaya kayong gawin ang mga bagay na mahalaga sa inyo. Makipaglaro sa mga apo, maglakbay, magpatuloy sa inyong mga libangan, at tangkilikin ang bawat yugto ng inyong buhay ng buong buo. Ang kalusugan ay hindi lang kawalan ng sakit. Ito ay ang kakayahang mamuhay ng buo at masaya na may kakayahang sumalo sa mga pagsubok at magpatuloy ng may ngiti sa labi. Kaya tandaan, maliliit na pagbabago ay malaki ang magagawa sa inyong kalusugan at kaligayahan. Huwag isipin na huli na ang lahat. Sa bawat araw ay may bagong pagkakataon para magsimula at magbago para sa ikabubuti. Ang paglalakbay sa kalusugan ay isang patuloy na proseso at ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga.
Simulan ninyo ngayon ang mga gawi na ito at mararamdaman ninyo ang pagkakaiba.
Nais kong malaman ang inyong mga saloobin at karanasan. May mga gawi ba kayo na sinubukan na at nakatulong sa inyo? Ibahagi niyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaari magbigay inspirasyon sa iba at makatulong sa ating komunidad na lumago ng sama-sama. Kung nakita nyo na nakatulong ang video na ito, paki-like naman at isubscribe ang channel na ito para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon at payo na makakatulong sa inyong paglalakbay sa pagtanda. Tandaan, ang pagtanda ay isang pribilehiyo. Yakapin natin ito ng may lakas, sigla at dignidad. Mamuhay ng pinakamahusay sa bawat yugto ng buhay.